Magandang gabi sa inyo mga kamaster. Ngayon nandito tayo sa dagat at mamana tayo ngayong gabi. Sana makarami tayo para marami tayong madalang ulam. At ito mga kasama natin si Longlong, Dudong ug si Daniel Heruda. Kaya tara, sa itong langayan. Let's go! Tapos dito mga kamaster, nakakita tayo ng pikas or palad. Kaya ito yung buhay na mano natin ayun sa pool. Kirig-kirig mga kamaster. Good size na at masarap na to pang ihaw, pang adobo, saka prito, masarap. Tapos dito mga kamaster, nakakita tayo ng dalagang bukid. Nandito man sa dagat, kaya dalagang dagat. At ayun, sa pool. Good size na rin to mga kamaster. Goods na kayo. Tapos dito nakakita tayo ng goat fish or anong tawag dito? Basta goat fish, timbungan. Malayo pa yung hinabol-habol ko dito. Yun, pinitikan natin sa pool naman mga kamaster. Size na. Ayos na to. Pwede na pang ulam. Tapos dito na mga kamaster, nakakita tayo ng pugita. Dito siya nagtatago sa may butas. Ayun, pinitikan na natin para sure ball na. At siyempre, ahon muna tayo kasi naubusan na tayo ng hangin. At dito, nahuli na mga kamaster. Ayos. Good size na to. At yun ang ano, hindi ko na nakuha na ng kamera yung iba. Video kasi nalubat yung flashlight na may nakakabit na GoPro. Kaya ito, nalubat na. At ito na yung huli natin mga kamaster. Ayos na. Medyo nakaapat tayo na kugita at saka mga danggit. At may pangulam na, sigurado na to. Itong pugita, kwartang linaw kasi apat na piraso to at saka malalaki na. Good size, ayos. Kumbate na og pauli na dai pud mi ani orasa kay medyo gabi na no, magabi na. Nakahuli pa tayo ng tatlong pirasong kitong saka yung mga danggit, dalagang bukid. Ayos. Kumbate na. Kwartang linaw na to mga kamaster. Ayos. Og salamat sa inyong paglantaw no. At pasensya na at medyo masilaw yung flashlight natin. Hindi ko kasi na-adjust yung setting ng GoPro Proton. Kaya ito medyo masilaw.